Andito po tayo sa Yokohama, Japan. Ayan, check out na kami sa aming tinuluyang apartment. Ayan, dito. Ayan ang aming mga nimutsu, aming mga bagay, aming mga maleta. Dito kami naka-check in. Ayan. Doon kami sa fourth floor. Ayan, labas na kami. At gagala-gala. Gagala-gala siya. Ayan, lugar na to. Ayan ang lugar. Oh, ayan. Ayan, kaya andito kami sa Yokohama dahil may inatinan kaming event. Kaya dito kami tumuloy sa may apartment sa Yokohama na malapit sa Chinatown. Ayan, pauwi na kami. Mainit ang panahon. Kaya lakad-lakad muna kami dito sa tinuluyan namin malapit sa Chinatown. Kaya libot-libot kami dito para maghanap ng makakainan at mapupuntahan, mapapasyalan muna. Ayan. Itong tawagin nito ay ang Chinatown dito sa Yokohama. Ayan, samahan niyo ko sa paglilibot at itutur ko kayo sa pupuntahan namin dito sa Chinatown sa Yokohama. Ito naman ang temple. Ayan, hindi na kami pumasok dun sa loob. Basta dito lang kami sa may karsada at maglilibot-libot. Gala mood. Para rin ano, di ba?
Mahulaan yung sarili mo.
<laughs>
Peking duck,
Ayan o. Ayan o. Ayan yung babae nag-aalok ng manghula. Sabi ng kasama ko ay magpahula daw. Hulaan na lang daw nila ang kanilang mga sarili. Ayan, masasarap ang pagkain dito.
May mga siopaw-siopaw, oh. Cristel, ayun oh. Naghahanap kami ng mga ano, panpasalubong. Andito kami sa Yokohama. Ayan.
Baka wala na yun. Hindi ka sa chat na yun.
Sana. Ayan oh. Oh, ang sarap oh. Tignan mo. Diba? Mga sembe siya.
Later na yun.
Hindi dito yun. Hindi.
Search mo, Chukagai.
Chukagai?
Yokohama Chukagai na yun.
Yokohama Chukagai. Doon tayo. Mamaya, pag tumigil tayo. Yokohama Chukagai. Dito kami. Doon daw bibili? Bili sila. Ichigo.
Ito oh.
Sarap. May telephone number naman si Makong doon, ano?
Kaya tatawag yan sa akin pag ano. Ito dyan ay? Ito? Oh, ayun oh.
Namay kasero ba yun?
Kasi tanong mo.
Yokohama.
Hindi yan type ng anak ko kasi.
May tubig yon?
Meron, ayan.
May hula-hula. Ayun o.
Peso ka sa 500 yen to ka. Yo, lakad ka dun. Ako cameraman. Gila ka. Ayan na, pinicture na kita.
Okay. Isa pa. Tayo ka dyan.
Kaya pa-picture muna ako dito kay Sharon.
Mate.
Kaso mo ang daming taong dumadaan, hindi ako matsyempohan na magpa-picture.
Ayo.
Kaya ayan.
Pinatay.
Suno.
Saan tayo bibili ulam?
Ang 3,000 yan, ayan na bibigyan ko ulam natin.
Tapos ulam natin. Hindi 3,000 yan, oh.
Hindi 3,000 yan, ang mangingan.
Peking ka tapos
Mahal ang Peking daw.
Kaya pili na tayong ulam natin.
Ilan to? Sandali. Ninki osusume setto. Soshitara nani?
Ayan.
Dalawang kuma daw. Chashuman dalawa, dalawa. 1300.
Hello.
Yung si Piso.
Ito may chashuman siya. Oh, ayan oh, may chashuman.
Ang sarap ng ano.
10.
Ng
Yan, roko eri.
ito, magkano yun?
Yan, anim na piraso, rupyakin, hakin isa.
Anim.
Piso lang isa, mura na yan.
Ano yan? Naka, mangko?
Yan yung ano siya, guma naka.
Bakit mura siya?
Eh, koko dayo.
Oh, hakin. Sorry. Bibili ako ng ano, ng pusit na fried king.
買うんですか？だったら結構です。はい、
Daming tao dito. Arigatou gozaimashita. Pero yan, ito. Halika na. Ano ba yan? Makaray? Parang hilaw pa. Hindi yan hilaw.
Yan ang aming pananghalian ni si Smaila. Salamat po sa Diyos, sa kanyang tsahay. Ano ito? Anong pangalan?
Gomoktamen.
Kumuktang men. Ito.
Sorry, hoikoro.
Kesay time Hoikoro. Ayan.
Iwan ko.
Oh. Ang siomay pa yan, oh.
以上です。
Oh, arigatou gozaimashita.
OK。
Oh, yan sa'yo.
Diba?
Ayan, pagkatapos namin kumain,
Salamin.
sumakay na kami ng sasakyan para makauwi na.
Layo ng lakad nila.
Ang tataas ng building dito sa may Yokohama. Hanggang dito na lang po ang aking vlog. Pa-subscribe naman ng aking YouTube channel, Vicky Chan Japan Japan.
Ang tataas ng mga building dito.
Subscribe, like, comment sa mga silent viewer.
Ayan, oh. Puro salamin. Trabaho ko dyan maglinis. Payag ka?
Shout out.
Maglinis ng salamin.
Thank you for watching. Sa palaging nagsusuporta sa aking mga vlog.
Wala na yung mga... Hindi, malayo pa yun eh.